Mga guys, dito ulit tayo sa
Kamo-amo kinayo babae.
alam niyo nandito, mga kwan sila dito, mga doon tayo. Maikot tayo doon. Mga kwan dito, walang Pilipino dito. Walang Pilipino dito.
Doon, buti pa di doon tayo sa may wing.
Kasi dito, puro mga kwan to. Sila lang yun nandito yun.
Sargantang.
Walang kwan dito. Mga kwan sila dito, sila lang nandito. Walang mga Pilipina dito. Yan o. Oh, yan o. Yan o. Dito kami ngayon. Oh. Yan. Excuse.
Ay, thank you. Para lang, dang ma ibig biasa le lang dai dia le.
Ibon-ibon. Ayan, andito lahat yung mga Vietnam. Dito lahat sila. So, ayan, may kumakanta. <clears throat> So, ayan, dito naman kami mga guys. So, walang Pilipina dito.
Kaya nga, no? Wala na di Pilipino yan.
Wala. Wala kasi.
Nakapunta kami dito dati.
Wala.
Tapos layo pa doon ko.
Kasi ito talaga yung pinupunta namin nila girly.
Dito sa pihak Pilipino damo ko.
Dapat siya, magpunta tayo dito ya hapon, tapos umaga kasi mainit.
Pero okay na rin ako.
Dito na, upo lang tayo.
Ilang beses na kami dito nila Rose, Girly.
Kaso wala naman internet.
Maganda sa picture, ang dami kong picture dito.
Dito ya may internet.
Doon, umakyat pa ako sa tuktok. Yun yung may fountain doon na maliit doon.
Tapos dito ya may ano dito ya.
Sila Bilyano.
Ayan o, umakyat ka doon o. Tubig doon. Sa tuktok.
Hindi ako natutuwa.
Dito ya balanlab. Oh, dito ya may damo dito ya bunga mga lagmit dito. Tapos as is as in.
Bago to oh, nilagyan nila. Natumba pala to nung bagyo oh.
Kag hindi mas kung ako ya maglantaw ya Arl, hindi ba init dito? Kung may mga ano, may mga pareho man ito. Oh. Tapos may tambayan dito ya nga mga balay-balay.
Pero ano gidya? Pero ano gidya? Nag-ano gidya? Nag-ano gidya, day?
May tambayan dito yung mga balay-balay.
Nag-ano gidya, day? Labilya, nag-ano gid sila ya?
At tinan mo, lahat ito park ng mga ibang lahi pero walang pili.
Gusto niyo nga namo buhaw? Nakita ka mo sa La Marina, nami na to.
Alam mo naman doon sa cable, mga kon naman doon, Indonesia.
Day! Makaon tayo sa web. Yes lang.
Oh, kita mo yung legs ko? Gutom na na.
Ayan mga guys. Oh. Chut, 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 chut. Lavinia, picture ka doon sa taas. May tubig doon. Picture ka doon, maganda.
Ayan. <clears throat> Ayan mga guys, dito naman tayo guys. So, ayan, dito ako ngayon sa Flora Garden kung saan, ayan, daming mga kan dito mga guys. So, may fish yata dito area. Ayan, thank you, thank you so much mga guys. Shout out sa inyong lahat at sa mga team magaganda dyan at sa mga laging nagsusupport. Maraming maraming salamat mga guys. Shout out Miss K, Aina Chris, Mr. Tranquilo, Papa Boys, Menabik, Adoracion, Teddy Pagandakers, Mami Joanna, Chin, Elsa, Lisa Jane, Glorious Yes, Imelda Ingram, Sis Chris, shout out sa inyong lahat, Roski, ayan, Sis Adoracion, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa mga hindi pagsawa at pag Exi, salamat sa inyong lahat. Thank you, bye, and love you, and Jesus bless you. Bye.